Magandang hapon sa lahat. Ako nga pala si Rafael Bucan Junior at sa hapong ito ay mag-uulat ako sa paksang mga aspeto ng telekomunikasyon. Pero bago tayo dumako sa aking paksa ay bigyan muna natin ng kahulugan kung ano ang telekomunikasyon. So, ang telekomunikasyon ay ang proseso ng pagpapadala at pagtanggap ng impormasyon sa pamamagitan ng iba't ibang mga teknolohiya at medium, kabilang ang telepono, radyo, telebisyon at internet. Ito ay mahalaga para sa komunikasyon at pag-uugnayan sa pagitan ng mga tao, negosyo at mga institusyon, at isang pangunahing bahagi ng modernong lipunan at ekonomiya. So, ito ang mga uri ng telekomunikasyon. Una, pagpapadala ng tunog. Kabilang dito ang mga telepono at radio communication. So, gumagamit ito ng radio waves upang magpadala ng tunog at iba pang signal. Pang- Pangalawa, pagpapadala ng imahe at video. Kasama rito ang telebisyon at video conferencing. So, napapadala ng sa television, napapadala ng audio at video content pa- sa pamamagitan ng broadcast. At sa video conferencing naman ay gumagamit ang internet upang makahayag ng video at audio. At ang panghuli ay ang data communication. Kasama rito ang email, instant messaging at file transfer. So, napapabad napapadala ang data ng, ng data communication through in, napapadala ng data through internet. Ang mga halimbawa nito ay ang Messenger, Facebook, Instagram, at Twitter. Sunod, mga tekno- ito ang mga iba't ibang teknolohiya na ginagamit sa telekomunikasyon. Una ay ang telepono, pangalawa, radio, pangatlo, televis- television, pang-apat, internet, panglima, fiber optics, at panghuli, satellite communication. Sunod ay mga serbisyo sa telekomunikasyon. Una, mobile services. Mga serbisyo na nagbibigay daan sa wireless communication. Ang mga halimbawa nito ay ang voice calls, text messages, at mobile internet. Pangalawa, broadband services. Mga serbisyo na nagbibigay ng mabilis na internet connection. Mga halimbawa nito ay ang D S L, cable, fiber optics, at wireless broadband. Pangatlo ay isang landline services. Mga traditional na telecommunication services na gumagamit ng wired connections. Mga halimbawa nito ay, ay ang mga local telephone services, mga business landlines, at mga utility landlines kagaya ng nine one one.
At ang panghuli ay ang data services, mga serbisyo para sa pagpapadala at pagtanggap ng data. Mga halimbawa nito ay ang email, cloud storage at file transfer. Sunod ay ang mga pagtukoy ng telekomunikasyon. Una, bandwidth. Ang dami ng data na maaaring maipadala sa isang network sa isang tiyak na oras. So kung mas mabilis na bandwidth, nangangahulugan ito na mas mabilis ang transmission speeds ng data. Pangalawa, latency. Ang oras na kinakailangan para sa isang data packet na makarating mula sa pinagmulan hanggang sa destinasyon. So kung mas mababang mas mababa ang latency, nangangahulugan ito na mas ma- mas mabilis ang communication, ang komunikasyon. At pangatlo at ang panghuli, pangatlo at panghuli, ang signal strength. Ang lakas ng signal na nat- natanggap mula sa isang telecommunication device o networks. Mahalaga ito para sa kalidad ng komunikasyon na ginagamit natin sa araw-araw. Sunod ay ang mga regulasyon at patakaran. Una, regulatory agencies. Mga ahensya na namamahala sa telecommunication industry upang tiyakin ang patas na kompetisyon, proteksyon ng consumer at kalidad ng serbisyo. At pangalawa ay ang spectrum management. Ang pamamahala ng radio frequency spectrum upang matiyak ang maayos na oper- operasyon ng wireless communication services at maiwasan ang interference. Sunod, kahalagahan ng telekomunikasyon. Una, pagpapalawak ng komunikasyon. Nagbibigay daan ito sa tao at negosyo na makipag-ugnayan sa isa't isa sa kahit anong oras at kahit saan. Pangalawa, ekonomiyang pag-unlad. Sinusuporta ang telekomunikasyon sa iba't ibang industriya at negosyo na nakakabenepisyo ito sa nakakabenepisyo nito. Pangatlo, impormasyon at edukasyon. So, mas nagiging accessible na ang mga impormasyon sa pamamagitan na impormasyon, edukasyon, at iba pang mga at iba pang mga ma- ma- mahalagang resources sa pamamagitan ng telekomunikasyon. At ang panghuli ay pampubliko at personal na serbisyo. So, mahalaga ito dahil dito natin nakukuha ang mga emergency communications, uh, health monitoring, at mga social connectivity. So, yun lamang po at maraming salamat.